Shock. Ayan, so pinalitan yan. Shock. Tsaka bushing. Ayan, so pagka ano, nalalaglag yung nalaglag yung panglikuran. Ayan, oh, bago din sa kabila. Ayan, ah. Kailangan niya ng rubber bushing. Andre, si mama mo. Yan, yan, ito pa, oh. Ah. Gawain pa yan, may giwang pa kaso pwede naman itong panghuli na lang. Hmm. Ito yung bagong shock absorber. Ayan, nakakabit na. Nakakabit na. So, nandito yan sa ilalim. Ayan. Hmm. Kia Pride nineteen ninety-five year model.